Support his channel po. Mabait po si Kuya.
Si- <laughs> Thank you.
Thank
Tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sa may diwata na pagdilat ko. Nalasing kagabi, ang galing katabi, kanabi.
Maganda si ma'am. Gwapo si...
Mister Sima.
Pero kung ako kasing gwapo niya, ako. Ubos.
Support his channel po. Mabait po si Kuya.
Si- <laughs> Thank you.
Thank you po.
Yan. Galing-galing ni ma'am talaga. <laughs> Buti na lang. Ikaw. Mayroon na akong king and queen of hearts. Kanina si Pogi. Ngayon meron, meron na siyang queen. May princess na siya.
Sana po lumago po yung channel niyo.
Si- Ay, sana nga po. Kayo pa po.
Congratulations po.
Ay, thank you po. Tingnan ninyo. Thank you. Thank you so much.
Lakas makapogi points ng lalaking panay ang share ng tips. Ang viral pogi ngayon, ang kwento ng binatang ito na ipinagmamalaki gumwapo raw siya kahit hindi siya niretoke.
Mga ungas!